Hi guys! For today's video ay meron tayong natirang chomai wrapper tsaka yung cheese. Any cheese or basta kung ano lang yung tira nyo guys at meron tayong dito ng tubig. First, cut muna natin yung ating cheese. Yan, guys. So, natira sa spaghetti. Depende sa inyo kung gaano kalaki, guys. Yan. Cut rin natin yan. Okay guys. Wait, guys. Kasi meron nang yung alam. Ayan, guys. Asensya na. Oh, Ayan, no. Medyo marami. Marami pa yung atin. So, my wrapper. Cut so, natin, guys. Oh, cut. Okay. Ayan, guys. Yung aso ko. Oh, gusto niya mag-turn over. Mag-take over para turn off take over ng blog So, tatlong hiwa lang. Ayan. Ayan. Okay. Kung... Ay. Medyo malaki-laki, guys. Ayan. Wasan natin. Mga ganyan lang siya, guys. ito guys ayan tapos kulad tayo ng water ayan. tapos isilot na natin ayan o diba so pangdali lang guys ayan ulit Ayan, guys. Sila mo lang yung Gawin hmm. na natin pahapa, pahapa. Hmm. Ayan guys. Ayan. Diba parang ganyan, oh. Kung lakihan mo siya guys, masisira siya guys. Kaya dapat hindi mas huwag masyadong malaki. Ayan. We'll be back later mag Friday tayo. Ayan guys, meron na. Ilang piraso na. Sa lumat at Mga 15 guys. Ayan. Ayan guys. At then, oh, yung. Ayan, guys. Ito na yung ating cheesy bombs. Diba? Parang bomb siya ng maliit. Ayan. Ayan. Let's try. Tayo dito. Tapos, i-dip natin siya. Ganun. O, diba? Dip and ganun. Let's try. mmm It's delicious. There's a lot cheese, guys. It's delicious mm. Hi guys, let's try my cheesy bums rubbing his eyes on fine yeah.